Hi, Kabalbas! Kumusta? Ingat palagi.
Surprise! Nako, si Amazing Betong Sumaya po ito. At gusto po i-shoutout si Kabalbas. Nako po, hope to see you soon po. At sa mga nanonood po, please click and subscribe sa YouTube channel po ni Kabalbas. Hit the notification bell para updated po kayo. Dapat all po, ah, para updated po sa lahat ng mga bago niyong vlogs and ah, mga content. I hope to see you soon po, Kabalbas. Always stay amazing.
Yo, good morning mga kabalbas. Welcome welcome back ulit, no? Sa tagal na ako hindi nakapaggawa ng vlog, no? So medyo matagal na. So ngayon mga kabalbas, importante importante itong araw na to dahil ito yung araw kung saan magsisimula na yung o uumpisahan na yung I mean yung laban ng dalawa kong pambato na si A J Ilagan, Elione Ilagan at si Mark Arsenal. Yan, si Dudong. So yan lang, yung dalawang yung lalaban ngayon ng boxing. So medyo this past few months, past few weeks, past few days ay medyo nabing busy, no, sa pagturo ng tamang strategy, tamang tamang I mean, tamang boxing, no, tamang boxing. So eto na yung araw na to. So magre-ready na ako, pupunta ka. Although kahapon hindi ko na ano yung ah, kahapon nagpatimbang timbang. So ngayon uh, pupunta na kami sa gym para magsisimula na. So kasama ng aking videographer sa you, Kenneth Duosio. So maliligo muna ako and then bakbakan na. Get so. Bye bye. Yeah. Tapos na rin maligo, hinihintay ko na lang yung dalawa kong fighter. So yun na, magsisimpunta na kami doon mamaya maya. So yun nga mga kabalbas, na-miss ko kayo. Siguro na-miss nyo ako. Na-miss nyo ba ako? Yo mga kabalbas, yun nga, uh, susubukan na ito nga, uh, ang ano kasi ngayon dito, ang okasyon is yung pan uh, araw ng, ay, umuulan mga kabalbas, maambon. Sana wag naman malakas ang ulan. Maambon siya. Sana nga wag malakas ang ulan. So ano dito, founding anniversary ng lugar nila. So mayroon silang event ng amateur boxing sa iba-ibang lugar like Davao, Mate. So nandyan ngayon. So uh, main card yung mga bata ko. So good luck sa inyo guys. Yon, Dong, good luck sa inyo. Pag na, sana magandang ano na kalabasan. So yun lang yung tinuro ko sa inyo, gamitin niyo yung ring. Pang pang, dak dak, side side. Yun mga kabalbas. So hintayin na lang natin sila mamaya para magdasal bago umalis. So yun mga kabalbas, see ya.
Yeah. <laughs> Siya muna magbabantay ng tindahan. <laughs> So, habang wala kami, siya muna. Ayan, ang triple C. Asan yung dalawang C? Dala, si, si Charito, yung isa si Cherry Pie, at yung isa si Christy. <laughs> Ayun o. Ayun. So, hinintay ko na lang yung aking sundo.
Chlorine lang.
Chlorine daw. One fourth. <laughs> Let's go! Ooh. Let's go! Sana wag umulan. Punta na kami sa gym. Kung saan naghintay na yung dalawa kong kasama. Nauna na doon. Uy. No!
Para mag-akod, isa-isa lang.
Ayan. Simula na. Ayan ang ring. Uy, yung ring.
Salamatay ng partisipasyon.
Mga kabalbas, andito na kami.
Salamatay kang Governor Uy, sa kanato Congressman Nelson Dayanghirang Senior, sa kanato Vice Governor G R Dayanghirang,
Yo. Ayan na siya. Kinakabahan. Kinakabahan? Magsalita ka naman. Sabi ko, magsalita ka naman.
o siyempre salamatay kang Mami Joy.
May commercial break muna, mga kabalbas. May, may concert muna ginagawa. Pero yung mga katabi ko, kinakabahan na ata.
Sa dilaw na
Yo!
Dayanghirang Junior, Mayor Michelle Rabat, Mayor Samuel Uy, Bago Integrated School, Morality Boxing Gym, Mano Opong Gambong, Mayor Pebot Lara, Honorable Jamaica Balante, Honorable Orly Ginaning, Honorable Andy Munday, Vice Mayor
Yo, matagal-tagal pa kami. Matagal-tagal pa kami. Uh, pangatlo, pangpito. So bago yan, ito muna mga bata. Yan mga kabalbas. Tignan nyo yung galaw ha. Tignan nyo yung galaw, tignan nyo yung galaw oh.
Round one. Check. Oh. Ini round na yung yung ato referee. So, padayon. Ten seconds. Round two.
Kini mga international sumbagay kini. No? Wanay ugma, palumbag. Kay posibleng sunod tuig pa pud kabalos. Boxing showdown here in Barangay San Antonio, Caraga, Davao Oriental. ten seconds. And on round two. This is
Put your loving hand out.
Ang nakaliha.
Yo! Yung mga kabalbas, hindi kami pinalad. One point lang. Ano masasabi mo sa experience mo? Ano?
Napakahirap. Di biro.
Ano masasabi mo sa una mo Laban.
Mahirap siya pero kinaya ko naman kahit paano.
So anong man natutunan mo doon?
Kulang, kulang lang sa ano, sa experience.
Jerome Rubilla.
Kulang lang talaga.
One point lang, sayang.
Our third
Sayang, one point lang. Kung, may, kung na-shoot yung tres, panalo kami.
Isa lang.
Basketball pa. Sorry, sorry, boxing pa.
Itlog.
Rene Mark Arsenal. Three rounds of amateur boxing with one minute per round, two minutes per round. First round.
Atong pasalamatan ang tanang mga katawhan sa Barangay San Antonio, Caraga, Davao Oriental sa inyong pagtambong nining ato ang gihimong kalingawan. Okay. Tira to. First round. Ah. Kani dong. Dugay namingaw atong mga silingan dong. Duhay rason rani. Gikapoy silang singgit, unang huna-huna sila silahang baboy nga wanay tikaon arong orasa. Oh, mao nang lingawan dong. Lingawan ninyo. Oh. Ani, oh. Oh. Si nanay gikapoy los nanay aksyon ganiya nawanas nanay. Araw kanay. Second round. Oh. Mingaw na ito mga silingan dong. Ah.
Ah, ano? Oh. Nakamata ito mga silingan nga natulog. Sige na, kumpasi. Kana. Op, op. Oh, ay pagpangabit. Higla. Oh. Ah, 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 kana, kana. Ah. Ah. Ah, sige. Hmm. Kana, hmm, ayay ka. Ah, mao gini lagot ng boxing ba kung makadibilo.
Huh? Ganahan ka?
Ah. Ano pa sila itong operator dong? Surbagay lang yung inyo da. Buka kayo itong operator. Oo.
Ano masasabi mo sa laban mo?
Okay din, hindi, hindi biro.
Okay lang sa'yo. So ano anong pakiramdam mo sa umakyat ka sa ring? Anong pakiramdam mo?
Kabahan konti, pero medyo enjoy.
So ano masasabi mo sa sunod mong laban? Medyo talo tayo ngayon.
Sipag, babawi na lang kami sa next game.
Yun.
Kasi pagan pa namin ng training.
Yun. So yun mga kabalbas, talo kami zero two. So bawi kami ulit. Medyo ano lang. Ayoko magsalita.
A few moments later.
So mga kabalbas, yun nga, uh, yun nga nangyari sa buong araw na yon sa boxing amateur dito sa Barangay Baugo. Uh, funding anniversary nila, so may event na ganun. So nag-enjoy naman lahat, lalo-lalo na mga taga rito. At nag-enjoy rin lahat dun sa mga professional box boxers sa from Davao and Mati. Ganda ng laban nila. May mga controversial lang dun sa ano iba. So yun nga, uh, malungkot na balita. Siyempre, sa lalo na sa akin, uh, natalo yung dalawa kong manlalaro. Pero okay lang yun, uh, talagang ganun. So first time, medyo ano, so hindi natin alam kung anong dahilan. Pero siguro naman makikita nyo sa video, lalo na sa inyong dalawa dong, yun, makikita nyo naman kung anong mga mali. So sayang, no? Pero pero kay Dodong medyo ano yun eh, controversy, controversy yung pagkatalo niya. Hindi ko lang alam ah, pero ewan ko lang paano na-judge yun. Pero okay lang, sige lang. Talo lang talaga. Sabi nga, wag niyong i wag niyong ilagay sa kamay ng judge ang inyong pagkapanalo. Dapat pag na, lumabang ka, solid talaga. Mapa-knockout mo yan o ma-T K O, yun talaga, solid talaga. So yun nga, ah, Magandang experience sa kanilang dalawa yon. At least alam na nila kung paano. So babawi kami sa June. Sa June ulit. So mayroon pa kaming ilang buwan na preparasyon. So pinagpahinga ko muna sila ng two weeks uh, para may maano nila yung dapat nilang mali, ano dapat gawin. So back to basic ulit kami. Sana um umokay na rin yung panahon. Yun lang talaga ang ano namin. So yun nga mga kabalbas, yun lang talaga nangyari nung araw na yun, ng kaha, uh, nung itong araw na to. So okay lang, babawi kami sa June. So yun ang nangyari kanina. Uh, bakbakan, maganda laban. So yun nga mga kabalbas, maraming maraming salamat ulit sa mga subscribes ulit dito sa aking channel. Muli ako nagbalik, medyo man natagalan. So pasensya na sa lahat ng mga pamilya dyan, mga kaibigan, tropa, lahat sa buong nagmamahal ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat at ingat sa inyo. God bless po sa inyo. Smile lang lagi, okay?